Kainan na. Ulam namin ay pusit. Tapos, mayroon kaming ukoy. Ayan, kain tayo guys. Sabaw ng pusit. Namimili isang boses mo. Sarap talaga ng sabaw ng pusit. Lalo na kung may ata, yung ano yan, ata, tawag doon. Tahimik guys pag nakain.
Hindi pa hindi inabot sa tatabo.
Kaya din ano. Ilay nalagyan mo.
Isang timba doon, sa dalawang, isang, dalawang maliit na galon. Tapos isang timba dito, tapos binalaw ko ng basahan doon.
Mm, ulam. Napakapal oh. Hindi ito, hindi ito lumutong.
Ang kanina
Nilagay ko na nga sa iyo yan kanina oh.
<laughs> Akala ko na may kanin ko lahat yun.
Ito nga sa side nito, ano. Ang kaunting kanin mo kaya. Nilagyan ko na uli yun.
Piniluto ko ay diretsuhan tanghalian na nila ay.
Nilagyan ko na uli kay Biona na yan.
Wala kasing kumain yan, ano?
Ang laki kumain yan. Ilang minuto na.
Ayo! Maakyat ka pang hindi kita, ano eh. Kanina pa nagugutom. Pero tapusin ko lang yung pag linis dito.
Ako naman, kaya parang di makaramdam ng gutom kahit wala akong um, almusal, kundi yung kape. Na ako'y nagaluto, na, parang nagpapak ako ng maliit-liit dito.
Hmm. Busog ka. Sarap din yan na bagong luto, tapos malutong-lutong.
Kaya nga,
May suka. Ah.
hmm, pindutin mo.